Hello, good morning sa inyo mga partner. For today's video, mag-kukumpound uh, tayo. Kasi yung one hundred dollar na nilagay ko, naging one fifty na siya. So, click natin to. Ngayon, i-compound natin siya. Kasi meron na uli siyang fifty dollar. Ayan. Ayan o. Oh. So, naging one fifty-two dollar na siya. So, ngayon, i-compound natin itong fifty dollar, no? So, ang mangyayari niya, magiging two hundred dollar na siya. So, kapag two hundred dollar na siya, ang daily, daily ano niya, rebates niya, mag, magiging two dollar. Okay, so click natin tong compound. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko ay i-click mo lang ang uh, subscribe button para updated ka sa next kong video. So, i-click natin to. Compound. Compound. Compound now. Click natin tong compound now. Ayan. So, kailangan natin ng password. <coughs> Yung password. Ayun. Nag-success na siya. Kung makikita nyo part, yung one fifty kanina, naging two hundred two na. Ano? So, bukas, one, uh, two dollar na yan. Magiging two dollar na siya. So, ganun lang mga part. <clears throat>